At madalian po yung pag-pick up ko dito kanina sa Divisoria kasi napakasikip. At yun, mga mas yung ating ikinarga. At punta na tayo sa panglimang pick up. Good morning mga katito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay ako po ay uuwi ng Bataan dahil yung tatlong anak ko po ay uh, magagraduate. At syempre nasa Lalamove tayo na lagi nating isinishare dito ay nag-aabang tayo ng booking kung saan man tayo papunta. At napaka-bless ko po sa umagang ito dahil uh, may nakuha po akong booking na papunta mismo sa Mariveles, Bataan. At napaka ano po, talagang very timely yung yung pinagkaloob sa atin ng Panginoon, ano. Ah, talaga pong pinagpipray ko na nawa ay makakuha ako at makapagsabay ako ng booking papunta ng Bataan dahil kahapon po ay galing na din po ako ng Bataan dahil ano, marami akong marami kaming mga gamit na dapat hakutin dito dahil lilipat na po kami ng Manila. At may nadala na po akong gamit kahapon. Ah, hindi ko nilahat dahil sabi ko para hindi naman sayang yung biyahe ay magsasabay din ako ng booking pauwi ng Manila. At yun po ay talagang may naisabay din tayo, kaya blessing po at malaking tulong tong Lalamove sa amin. At yan po mga Tito Bhar, naisakay ko na yung mga industrial pan. So di, uh, ano pa siya, disassemble pa siya, kaya napakaliit lang ng space. At ito po, itong booking na to ay may lima. Lima na dadaanan pa. So magkakatabi lang naman dito sa Quezon City, dalawa. Isang dito sa may malapit sa Banawe at yung isa dito sa may Rodriguez. At kukunin natin yung sa Rodriguez. Pagkatapos nito ay may tatlo pa. Meron sa may Binondo. Tapos yung isa sa Caloocan at yung last ay sa ano po, sa Valenzuela. Ito po yung unang pick up natin at nandito na tayo sa pangalawa. Dito sa mga tools, power tools, Giga Tools. At ito, isang Stanley. Ah, uh, so table daw yan.
Ma'am, isa lang ano lang yan. Isang box. At okay na. Ayun, papunta na tayo sa pangatlong pick up. Sa ano naman to, Abad Santos. Okay, let's go. At share ko lang po sa inyo mga katito bhar, kapag ka marami tayong mga dadaan ng booking, ay dapat tawagan nyo yung nag-book para pagdaan nyo ay sigurado nakahanda na yung pipick upin nyo. Kasi yung ganitong booking, kapag maraming dinadaanan, tapos pagka mga company, matatagal po mag-pick up. At tong booking po na to mga katito bhar ay nagkakahalaga ng three thousand twenty-nine. So nag-message po sa akin si client na gagawin niya ng four five all in, kasama na yung toll fee. At ang toll fee lang po naman dito ay nasa wala pang two hundred. Kasi ang exit po natin mamaya ay ano lang, San Fernando, Pampanga. At yun po, tuloy-tuloy na yun papuntang Bataan. So napakalaki po yung additional niya. Dahil nga siguro may mga konting abala dito. Pero generous po dahil ah, sabi niya mag-a-add pa rin daw siya ng five hundred. So magiging five thousand na to. At grabe ano. At panalong panalo na tayo dito sa booking na to. Kasi unang-una, uh, with or without booking, papunta tayo ng Bataan dahil graduation po ng aking mga anak. At the same time, ay pauwi na po kami ng Manila. At dadalhin ko na yung aming mga gamit. So isang way, isang ano lang, isang sunduan na lang. Dahil yung ibang mga gamit po ay nadala ko na. At nandito na tayo mga katito bhar sa pangatlong pick up. Dito, ayan. Madalas na rin ako nakaka-pick up dito. Mga iba't iba ang kanilang product dito. May mga flexible hose, at uh, ito mga machine. So ito po yung sinasabi ko kanina na dapat naka-prepare na yung ating pipick upin dahil maraming pumipick up eh. At pila-pila. Pero ito na, hawak na yung resibo ko. At nandun na daw yung hose. Ayan po, at kukunin na.
Bubuksan ko na yung sasakyan natin. Ito, inaabangan ko sila dito para ipapantay. Ah, maliliit lang yun. Ipapantay-pantay ko lang to para yung mga susunod na isasakay ay matansya natin kung pwede pa nating sabayan. At yan po, proceed na tayo sa pang-apat na pick up. Maganda, maliliit lang ano. At madalian po yung pag-pick up ko dito kanina sa Divisoria kasi napakasikip. At yun, mga mas yung ating ikinarga. At punta na tayo sa panglimang pick up. At ito po yung Tutuban. Tutuban Center dito sa Divisoria. At hindi pa masyadong busy ngayon kasi tanghali eh, tanghali. Kaya medyo mabilis tayong nakalabas. At yan po mga katito bhar, na-pick up na natin yung pang limang pick up. At naka ano siya, nakakahon or nakabox. Kasi compressor, medyo mabigat siya at kailangan nakatayo daw. Hindi pwedeng ihiga. So kung nangyayari dito ay baka hindi na po natin masabayan ng another booking to dahil ano, ah, hanggang five daw lang sila. At the same time, medyo masikip na. Eh bihira naman yung nagbubook ng three hundred kilograms sa ano, sa Pampanga. At ang booking po nito ay hindi sunod-sunod yung ano, yung pagka pick up. Pagka susundin ko yung yung pick up nila ma'am or nung nag-book, ay iba, magulo. Ay yung pinanggalingan ko sa Santa Mesa, di ba? Quezon City, malapit ako sa Quezon City. Kasi yung booking niya kanina, pick up muna ng Divisoria. Parang pag ganun, mag-iikot ako. Ang ginawa ko, sabi ko, ma'am, okay lang po ba na ako na lang yung, okay lang po ba kahit alin yung unahin kong i-pick up dito? Dahil dito po sa mga last na pick up, ay dito po malapit yung bahay namin.
So malap-, mas malapit yung inuuwian ko. Sabi, ikaw po ang bahala. At nilagay ko lang naman po yan. Aka, hindi ko, wala din siyang idea kung magkakatabi ba yan o iba-iba yung lokasyon, ano. At yun po. Ang huli nating pinick up, itong Valenzuela, para paglabas ko doon, malapit na sa N L E X. Tuloy na tayo ng Bataan. At yan po mga katito bhar, na-pick up na po natin lahat. Medyo maluwag pa ang sasakyan natin. At try ko mag-abang kahit six hundred kilograms o three hundred kilograms. Pagka tumagal tayo ng mga fifteen minutes, ah, let's go na tayo. Okay po. Andito na po tayo mga katito bhar sa N L E X at nag-decide na rin po ako na hindi ko nasabayan itong booking na to dahil naalala ko ngayon pala yung graduation ng panganay kong lalaki at hinihintay nila ako ngayon before five P M At mabilis lang naman ang biyahe natin dito dahil wala namang traffic. At isang malaking pagpapala po itong, ah, may nakasabay akong booking ano, papunta mismo sa bayan ng Bataan. At syempre yung dapat na isushoulder ko na gastusin, yung diesel, toll fee. Mahal po kasi ang toll fee dito. Ah, balikan, kulang yung five hundred mo. At yung diesel natin ay mga two thousand siguro balikan. At yun po ay nakuha na natin dito sa isang biyahe natin sa Lalamove. Talagang napakabuti po ng Panginoon sa akin dahil sa tuwing ako po ay may mga nilalakad at halimbawa uuwi ako dito sa Bataan ay may nakukuha ako ng mga biyahe na kung saan ay talagang yung gastusin ay nasushoulder na po ng, ah, biyahe ko dito sa Lalamove. Ang sabi po ng Bible sa Psalm thirty-seven verse four, Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desire of your heart. Maging delightful lang po tayo sa Panginoon at yung ating po mga pinagpipray at yung ating mga gusto na nasa ating puso ay pagkakaloob po yan sa atin ng Panginoon dahil siyempre alam niya yung mga desire ng ating puso. At yan nga po ano, ah, pinagpipray ko po na sabi ko, ah, malaking sunod-sunod po kasi yung Mga gastusin, graduation at kung ano-ano pa, at lalong higit ay may mga siyempre babayaran sa school. Lalong higit nga po yung enrollment na naman ng mga bata. Kaya uh, blessing po itong Lalamove at ako po ay nakakapaghanap buhay dito. At uh, yun po, uh, gusto ko lang naman ay ma matustusan ko yung mga pangangailangan ng pamilya ko. At syempre yun po ay uh, naniniwala ako na ipagkakaloob po naman yun ng Panginoon. At nandito na po ako mga katito bhar sa Balanga, Balanga, Bataan. At dito po ay napakaganda ng highway, ano? Uh, tuloy-tuloy. Pagka umexit ka ng San Fernando, ay asahan nyo po ang magwe-welcome po sa inyo ay napakalawak na highway na diretso lang siya, straight. At magkakaroon lang to ng liko-liko mamaya kapag pababa na po tayo ng bayan ng Mariveles. May dadaanan po tayo doon na sigsag. At maganda rin po dito sa Mariveles, Bataan. Ito yung mga itong lights nila, oh. Solar na, kaya asahan natin na sa gabi ay napakaliwanag dito. Ayan, at walang ka-traffic-traffic. Banayad na banayad ang takbo ng mga sasakyan. Ito po yung electric ano nila, Penelco. Yan ang magsusupply ng electricity dito sa Bataan. Ayan po, nandito na tayo sa bayan ng Balanga. At makikita natin dito, ang unang we-welcome sa atin ay naglalakihang mga limang naglalakihang fast food chain. Ayan, mamimili ka na lang kung alin ang gusto mong kainan dito. At dito po ay meron na ding S M, S M Balanga. Pero yung way po ng papunta doon ay dito po. Papasok pa po, nandun yung munisipyo nila. Wala dito sa may tabing highway. At meron din po ditong Vesta Mall. Vesta Mall, Balanga, Bataan. All home.
At dinaanan ko po muna ang aking bunso. Ayan o. Oh. Bukas ay gag- ah, sa ano, kailan graduation mo? June ten. Sa June ten po ang kanyang graduation. Ang nagagraduate po ngayon ay yung kuya nila. May honor ka na? Mabait di wala. <laughs> Baka daw, baka daw may honor. At nandito na po kami sa Zigzag. Pakita ko sa inyo. Ayan, nasa Zigzag na kami. At ang tatarik din ng ano dito. Dito, dito. Ayan o, ganda. Wow, at ang bundok. Ito, kabilisan. Zigzag. Okay na. At nandito na tayo mga Katito Bhar sa uh, Pub Annex Building. Hinihintay ko lang yung magre-receive nito. At kami ay uuwi na sa bahay. Dinaanan ko yung aking bunso. Napaka dito po ay dagat na yung dito sa banda. Banda dito, yun. Doon po sa kabilang ano na yung dagat na. At kung ito lang po yung i-deliver ninyo, halimbawa galing kayo ng Manila, tapos may nakita kayong Bataan, isang way lang, walang hindi makaka hindi ka makakakuha ng kasabay, ay may lugihan po kayo dito dahil siyempre halimbawa one five yung diesel mo balikan, at one five to two thousand kung halimbawa naka-aircon ka. So kung apat na libo, babawasan pa yun ni Lalamove ng four hundred. At kung diesel mo ay two thousand, di may natitira pang one six. one six ay kung kumain ka pa. Konti na lang yung matitira. At maganda sa ganito mga long distance po kung may makakasabay. At yan po, naibaba ko na yung mga delivery. Ayan. At yan po, uuwi na po kami ng bahay namin dito sa Bataan.
Mula po dito sa location namin, pauwi ng bahay ay twenty-four minutes. At medyo ginabi na tayo dahil may mga dinaanan pa. Mahigpit din pala dito, kailangan may mga dokumento, may inayos pa kami doon sa kabilang building bago i-receive. At sige po, mamaya ko na lang po kayo i-update pagka nasa bahay na kami. At nandito na po kami sa bahay. Ito po yung mga gamit namin. <laughs> Ah, inaayos na, yung iba nakasakay na sa sasakyan. At mamaya ay babiyahe na rin kami. Pauwi ng Manila. Nagkalat na po kasi nga hinanda na yung mga gamit. Malaking blessing po yung pag-uwi ko dito sa Bataan dahil may naisabay tayong biyahe. At dahil dyan po ay kumita po tayo ng uh, four thousand five hundred at nagbigay pa po ng additional na five hundred. So total po noon ay five thousand. Tapos ang nagastos po natin sa pag-uwi dito ng diesel ay nasa siguro po mga one thousand five ganun. At ayun, bali lahat kumita rin po tayo ng mga three five po malinis. At kaya maraming salamat po sa sa Lalamove. Talagang maaasahan po natin ang Lalamove. Diyan po kami nag-aayos na ng mga gamit, pauwi na kami ng Manila. At salamat po sa inyong panonood, sa inyong walang sawang pagsuporta sa Tito Bhar Vlog. At nawa sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pakisuportahan niyo po ang Tito Bhar Vlog para po tayo makaabot na ng one thousand subscriber at marami pa pong mga video tayo i-upload at mga tutorial na ipapakita sa inyo para yung mga gusto pong makabiyahe sa Lalamove o makapasok ay mag-message lang po kayo dyan at sa abot po ng aking uh, kakayanan ay isi-share ko po sa inyo yung lahat ng aking mga naranasan dito sa pagbiyahe sa Lalamove. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.